Hey you guys! Good morning po! Ito na naman po si Ate Beng. Ako po ay magluluto ngayon ng pansit. Ito po ating pansit na lulutuin. Then yung available lang po na meron ako dito sa kusina ay ito po, may manok po tayo. Ayan, hiniwa ko lang po ng maliliit. Then meron po tayong carrots tsaka repolyo. Ito lang po yung available kong nasa kusina. Then, magisa lang po tayo ng bawang. Ito lang po yung available ko. Wala tayong sibuyas. So, lutong bahay lang po talaga ang aking lulutuin. Hindi na po tayo maghahanap ng wala dito sa kusina natin. So, mabilis lang na luto ng pansit ang gagawin natin guys. Kung ano lang meron tayo sa kusina na available. So, let's go guys! Let's start! Okay. Here we go guys. Maglagay po tayo ng mantika. Ito po, meron din tayong available na mantika. Pinagprituhan po ito ng itlog. So, ayan po. Kaunting mantika. Ayan. Ito na guys. Lagay na natin yung bawang natin guys. Ayan. Shout out nga po pala dyan sa mga kaibigan ko, mga kakilala ko dyan, mga kamag-anak ko. Sa nanay ko po, Get Wilson po nanay, I love you. Ayan po guys. Favor lang po guys. Humihingi po ako sa inyo ng tulong na please po guys, subscribe at my YouTube channel, sa maliit kong YouTube channel. Then, please po guys, click the notification and then please guys, like naman po guys. Okay guys, ito na po. Yung bawang natin ay nagba-brown na siya guys. So, pwede na po natin ilagay yung manok. Hiniwa po natin ng maliliit itong manok. Ayan guys. Ang bango. Bawang pa lang guys, mabango na.
Ayan, hintayin po natin siya na medyo iba na yung kulay niya, na medyo luto-luto na, para mabilis lang po siyang lutuin ang ating pansit. Yung manok guys, mabilis lang po talaga siya lutuin. Mabilis lang siya lumambot. So, this is it. Ayan. So, lagyan na po natin po siya guys ng kaunting asin. Ayan, konti lang po. And then, meron po tayo ditong paminta. Maglagay tayo ng paminta para magkaroon ng lasa yung ating sahog na manok agad. Kaunti lang guys yung ilagay natin. Ayan. Ang bango. So ito guys, pwede na ito. Medyo malambot-lambot na yung ating manok kasi maliliit yung hiwa niya. Din itong mga may buto-buto na kaunti guys, malalaga siya mamaya. So maluluto na rin siya. Pandagdag lasa din guys yung buto-buto. So ito po guys, luto-luto na to ng kaunti dahil malambot na. Dahil manipis lang yung hiwa natin kaya mabilis siyang lutuin. So ilagay na po natin guys yung carrots. Ayan. Dahil yung carrots yung matigas-tigas ng kaunti. So unahin natin yung carrots. Shout out dyan sa mga nanay na busy-busy dahil sa may mga estudyante. Mga kaibigan ko dyan.
Relate na relate po ako sa mga ginagawa nyo guys sa inyong tahanan dahil naranasan ko rin yan na magkaroon ng estudyante sa araw-araw nung nag-aaral pa yung mga anak ko. Ayan guys. Ayan, hayaan lang po natin siya ng sandali guys, yung ating carrot na maluto siya. Ayan. Yan po guys. Medyo malambot-lambot ng ating carrot. Ayan. Manipis lang naman yung hiwa ng carrots natin guys, kaya mabilis lang siya lumambot. So ilagay na po natin yung ating repolyo. Daming gulay guys, kasi gusto ng mga anak ko yung maraming gulay. Ayan. Wala po tayong available na Baguio beans sa ating kusina. Available lang po nating gulay is carrots saka repolyo. Pero okay na rin siya guys. Ayan, madaming gulay. Masarap kumain ng kanto na maraming gulay. So, Ayan. Lagyan po natin siya ng kaunting toyo. Ayan guys. Ayan, pwede na natin siya guys lagyan ng tubig. Lagyan natin ng sabaw para pag naglagay tayo ng ating kanton ay lalambot siya. So, hayaan muna natin siya ng kaunti na kumulo. Pagkulo, ilagay na natin kaagad ang ating kanton. So, wait natin guys. Sandali lang siyang kumulo. So, ilagay na rin natin to, yung natira naming pork cube. Ayan, may sobra pa ng kalahati yung pork cube natin para may lasa siya. May nilagay na tayong pepper dito sa ating niluto. So, tama na yun. Ayan. Okay na muna natin to para ready na natin ilagay ang ating kanton. So, ayan na guys. Mabilis lang siyang kumulo. Kumukulo na po siya. Lagay na natin yung ating kanton. Ayan.
Ay. Ayan. Kasi tinatakpan ko ng kamay ko guys kasi tumatalon yung ating pansit dahil crunchy pa siya. Pag naanuhan na siya ng sabaw, ayan, lalambot na siya. So, ayan guys, malambot na. Ilubog na natin siya sa tubig na ating sabaw. Ayan guys, so tingnan nyo, ang ganda ng kulay niya. Dahil sa ating carrots na nilagay. Okay. So, habang hinahalo ko guys, yung ating nilulutong pansit, titikman ko siya kung ano yung kulang sa kanyang lasa. Ito na po guys. Ang sarap. Ang sarap niya guys. So, ito guys, dadagdagan ko siya ng ground pepper para medyo umanghang-anghang pa siya ng kaunti para masarap kainin talaga guys. Kaunti lang po. Ayan. Ayan po guys, kung nasa bahay lang po kayo guys at gusto nyong magluto para sa mga anak nyo, kung anong meron kayo na available dyan lang sa inyong kusina, pwede na po kayo magluto ng ganito lang. Simple lang at mabilis lutuin guys. So mga kananay ko dyan, patry nyo sa mga anak nyo. Ayan.
Nakakahatsing yung ating paminta. Pero mabango siya sa ating niluluto. <coughs> Excuse me guys. Ayan. Malapit na po siya guys maluto. Ayan. So hinaan ko lang para hindi dumikit masyado yung ating pansit sa ating kawali. Ayan. Halo-haloin natin para hindi dumikit yung ating niluluto sa kawali. Ayan guys. So ayan na guys yung ating niluluto na pansit. Takpan lang po natin siya ng sandaling-sandali lang guys, para lumambot lalo yung ating pansit. Pero hinaan natin guys yung ating apoy. Ayan. Good morning, good morning dyan sa inyo guys. Sa mga nanay dyan na may mga estudyante, good morning po sa inyo. God bless us all. So guys, balikan na natin yung ating nilulutong pansit. Then, haluin natin. Ayan na guys. Okay na siya. Wala na siyang sabaw. Ayan. Okay na siya guys.
Ganyan lang po magluto si Ate Beng nyo ng pansit. Sandaling sandali lang po. Ayan. So, patay na natin guys. Dahil luto ng ating pansit. Malambot na siya. Almusal po tayo. Kain na po tayo. Ayan. Bye guys!